Yun, binuhos na yung mga roho. Magkano yan? 350. Ah, 350. Ang dami oh. Parang isa sa ako, no? <laughs>
Matibay yan.
Dami pong binili oh.
Ba, pwedeng pwede.
Na?
Pwedeng pwede yan.
Ah, ano kaya to? Ah, aksidente. Aksidente. May aksidente po dito. Banggaan naman oh. Nagkagulo yung mga tao. Ayun, may aksidente. L300 tapos single. Binangga. Kamusta kaya yung tao nito? Na paano kaya yung tao? L300 bangga. Kaya kailangan ingat-ingat sa karsada. Kaya pala nagka-traffic, banggaan. <coughs> Muntik na tayo. Bigla nagpreno. Wala, makaingasan. Walang ganang isda ngayon, mga kabida.
Walang gaanong isda. Common. Karpa, lalapad.
O, sige, kuha mo na rin eh.
Ang lalapad ng common.
Pumili kayo. Okay, nakakuha mo na ako, be. Joey.
Yan mga isda mga kabida oh. Gusto talaga nila yung karpa. Ayan oh, maya-mayang kinuha ni tatay. Uwi na boy ko. Ro.
320.
320 karpa. Ah, ayan, 320 mga kabida.
Eh, okay.
Lapad oh. Yung mga isda, tilapia po. Kay Ro. <laughs> Pakyaw na ni kuya. Masarap kasi mga kabida yung tawag nito, karpa, kaysa doon sa mga roo. Tignan natin to. Meron nagbababa din dito ng isda. Ayan. Nagbababa ng isda dito. Ayan. Binibili nila mga karpa. Gusto nila karpa. Pero masarap din naman yung roo.
520.
Ay, may dumating pa.
520.
Naipit.
May tabang.
Yan darating na ako.
Silver.
Ay, meron. Naghanap yung amin?
520 na. 500 na. Masarap na.
500. 500, ang dami na mga kabida. Siguro nasa 10 kilo na to.
Magkano?
Cambio 500.
500. Ayan pa.
Cambio 500 yan.
Medyo marami-rami to.
Duduro ka.
Cambio 5.
Oh, kaya po, tanggalin natin.
Oh, sige lang.
Common karpa.
Okay, kanya babi Ayaw pa yan.
Wala yung yan, di na college yan.
Tresi lang Ha?
13 lang.
Ayan oh.
Ayan dyan.
Pwede na kuma.
Sige, kuha na kayo.
<laughs>
Lalam!
Yan na naman po. Nagkagulo na naman yung mga isda.
Pamili na.
Peso?
28. Sila yung sa meron natin, 13.
Como yun ito?
Oo.
Pamili mo na ako sa Kobalo.
<laughs>
Hindi, common lang din.
Oh, tatal na mo rin kayo ni. Hindi mo po. Pang nene.
Taga Norsota.
Ah.
Init.
Sige.
Yun, binuhos na yung mga roho. Mga roho. Ang dami po roho. Kanya-kanya na yung pili yung mga mamimili. Pero mga dayo po mga to. Dito sa amin kasi, hindi naman ganun pansin yan.
Tagalog, ikaw nag-ooperate sa tindahan, ha?
Ano, dyan mo na ilalagay sa'yo, no?
Ayan, nakabili na sila. 520 daw.
Kuma na mo.
Come on, come on, yan, yan, yan.
Oh, come on, come on. <laughs>
Yan lang, boss.
Alam tao, lang ako.
200. 200.
200.
200 na. Ayun o, 220. 200 na lang.
200 na lang. Dami ng 200 oh. 10 pirasong malalaki.
Kumisa sama kayo balik kayo.
<laughs>
Wala na. Sagad yun na kanyan. Sagad yun na yung kuhayo. Wala na kanyan.
Eh, sandaan na lang.
Mga karpa oh.
Muli na meto.
300. Sabay 100.
Kumana kayo ulo sa kanyan na.
Lalo, dahil nga mapapaligan to, yo. Bumagyo na.
Hindi na bagyo bukas.
<laughs> May bagyo na daw bukas.
Nagbabatya. Nagbabatya ng bagyo bukas.
Ayan, karpa po yan ng iba. Malilit.
400. Oh, come on. 400 na lang. Ulik.
400. Napakarami yung 400 ah. Tatlong plastic. Wala nga si Kabukid ah.
Oh, kambis eh!
Toman.
Ano na yan?
Ah, toman.
Come on. Toman, toman.
Yung parang dalag.
Siyempre, smoke yan eh.
Yes, mecha.
Keni, keni.
Ah, 3 kilo. Ay, laki!
Ayan, ayan.
Ang laki.
Kanya yan? Yan?
Dragon.
Toman. Yung parang dalag.
Dragon yan, dragon.
<laughs>
Toman. Oh.
Laki oh.
Dragon. Hindi na. Bulig lang yan.
Bulig yan, kaso ay kaya katamo, kaya ay may iba kaya katamo.
Ha? Sino kukuha?
Ilang kilo?
Oh,
Yaman na yan.
Ang laki.
Oo.
Oh.
Oh, ang laki po ng isda oh.
Na.
Oh.
Yaman yung pera niyan.
Ang laki na.
170.
Ang laki niya. <laughs> Di po. Laki ng isda.
O, 500 na tayo, Miki.
<laughs> Ang laki to. Ganyan, ngayon pala ako nakakita ng ganyan toman.
Oh. Aba, oh, masarap yan.
Oo, sige.
Oh.
Toman.
Okay.
<laughs>
Yan po, titimbangin na natin.
Ang laki ng isda na yan, toman. Oh.
Titimbangin na natin.
Toman pala yan.
Oh, 500 na lang.
Para din siyang dalag.
Ito po sa inyo.
Ang itsura pero laki. 3 kilo daw.
Magkano po kilo dyan?
Alis po yung bulig na.
<laughs>
Bayad, hindi pa bayad to na.
Oh, ano? Ano yun?
Ay, sorry sir. 3 kilo pala yan, mahigit.
Assorted to, 50 lang.
Toman.
Bulig, toman.
270, 200.
Toman, toman. Ang laki.
400 na, pati
Nagkagulo, ang laki po. Tinitignan lahat nila.
Walang dagdag?
meron, sobra na.
Dali lang.
Oh, sobra na.
O, magkain kaya?
Bali 400. Pati bulig.
Walang dagdag, kuya?
Here oh.
Oh, dagdag,
Buting kami
Oh, dagdag
dagdag.
dagdag ang
po.
Kuya, dagdag.
pa.
<laughs> Oh, ayan.
Eh, oh.
Oh.
Ayun oh.
Ayun.
Oh, dalawa.
Oh, ayan, dagdag.
Dumami dagdag.
O, da. O, next.
Ah, sige. Ah, basta importante mabenta.
Yun.
Sa akin na to.
Ito, 70.
Ayan, 70.
Tutubo ng konti.
O, dine, Bon.
Oo.
Gabla may plastic?
Eh, ewan ko lang po.
Mabili yung mga isda, mga
520.
May dagdag.
kabida. Oh, dagdag, dagdag na naman.
May dagdag, pwede, oh.
<laughs>
Oh, dagdag, oh, common.
O, yun.
Oh, ayan. Lagi may dagdag na.
520.
520.
Oh, ito, buko ko na ito.
Napakamura po talaga ng isda. Kaya dinadayo dito eh.
Halika pa may kilo kita.
Sagad mo na yate. Wala na nga sa kanyan.
Ito.
Wala na, wala na.
Wala na isda niyan.
Ate boy, kaya na, mamambrads na ka na naman.
Wala na. Oo, wala na darating.
<laughs>
Kunin na yan.
Ah.
Wala na.
300 na lang.
O.
Dagdag.
Bali, 800.
O, dagdagan.
820.
Ah, dito siya ba?
Kaya ano, yung silver.
Ay, dagdag, dagdag na naman.
Ah, siya ba ako?
Oh, dagdag na naman. Laging may dagdag eh.
820.
Oy, etang bag, ano na yun na?
Ang laki ng toman, no?
Isa pa.
Ito mo.
Eh, Diyos ko ka lang yun, ha?
Ayun.
Oh.
<laughs>
Wala na ang dagdagat.
Diyos ko?
Gawang kingke sasali, ang dakal dagdag.
Ko?
Minurang dagdag kaya ni Gindong ma.
Puro dagdag.
Malwa!
<laughs>
Magtinda kay Kiki Babu.
Oh, sabi ko, ate na ito.
Oh, para sila nag-away.
Wala na, mamaya pa.
Dagdag na naman 20.
Mamaya hapon.
Oo, siyempre ako eh.
Hapon na.
Ay, kuya!
Kunin nyo na lahat yan, oh.
Gilas ka pa.
Ang gilas ka pa, bro. Burita ka na, kake.
Abo.
Ah. <laughs> Para mag <laughs>
Uwi na ako rin, nakalata ko na.
Wala mo makita ko rin.
Na, hindi ka rin.
Ate lang.
Gugula sila sa isda, laki.
Minurahan dagdag kayo. Minurahan dagdag kayo madua.
Oh.
Ano ka nakadasali? Oh, pati rin plastic.
Ate ba yan? Doon.
Di ba yung plastic ha?
Dahil pong binili oh.
Pwede yan. Ah.
Hindi na wala ko doon.
Pwede yan.
O, dagdag mo ate.
Ang dami na bili nun. Galing pa sila ng Angeles. Ang layo.
Kaya di.
Oh. Oh. <laughs>
Pwede yan.
Ay, no, bye na.
Okay.
Thank you, thank you.
O, kunin niyo na po yan ah.
Oh, kunin na lahat to. Wala nang isa. Ay, ate ko naman.
Kunin niyo na, ala ng isda.
Wala nang darating.
Wala na ng kuryente.
Uwi na naman din eh.
Ako, kukuha na ako ng ulam mo. Tatlo.
<laughs>
Oh, 400 na lang.
Oh.
Oh, 400 daw.
Sige, 400 na lang daw, lahat.
400 dyan. Lagi bulik.
Huwag na kayong balik.
Oh, plastic.
Oh, plastic na.
Pre.
Yeah, 400.
Na?
Mura na yan, wala nang dati.
Kami yan.
Chukbale, bakit?
400.
450 dapat yan.
Marami yan, boss.
Kakasal kasi yung kasama namin, kaya uwi na kami.
Na?
Oo.
Awo.
Oh, sige, 350. Wala tayong pag-uusapan.
Video kima.
Oh, karga nyo na lahat.
Bomba.
Na?
Para makauwi na lang yung ano.
Para makauwi na.
Ako ba? Ako ba yung gawan?
Kanina pa po dapat kami, nasiraan pa kami.
Ah, sige. Ah, sige. Ayan, ah.
Kami, masisira na kami ng ulo sa kakain ng isda.
Sige, sige.
O, iba doon.
Na?
Ay, problema pa madali natin.
Hello?
Kaya magkapangangatakin daw. Katarik na.
Sige, pare. King ko ba? Ah, sige, sige.
Pwede dyan.
Pwede ito pandaing, boss?
Ba, pwedeng pwede.
Na?
Pwedeng pwede yan.
Nano pare?
Ayan, wala nang timbangan. Ako na pala. Ah, nagkasundo na.
Bangko. Magkano? 80. <laughs> Ah, wala ko 80.
Hindi.
Wala ko 80 ang bangko. Ah, sige, sige. Deliver ko na lang yan. Lamesa, liya.
Wala ka ng tinda, bulik na lang.
Ah, sige, sige.
Ako ginanunod na lang yung gabi.
Baka
Okay. Ayan, ah. Nantag na to. Nabili na po. May tumawag sa akin. May nag-aarkila ng videoke. Tsaka upuan. Tara, uwi tayo. Wala na pong isda, oh. Isa na lang yung natira, yung isang toman. Ang dami nabili, oh.
Oh, kunin niyo na ito, 500 na lang, oh. Oh, 500.
Magkano yan? 350. Ah, 350. Ang dami, oh. Parang isa sa ako, no? <laughs> Ang dami nabili niya.
Oh, 500, Toman.
350. O, 500 na lang daw yung toman, yung parang dalag. <laughs> Uwi na tayo. At tawag nito, baka may nag-aarkila nga para may deliver po natin. So bali mga kabida, pauwi na po tayo. At ang gagawin natin ngayon, may nag-aarkila nga sa atin ng videoke tsaka upuan. So yun mga kabida, malapit na tayo sa ating pagkukuhanan ng pinarenta nating upuan. Malapit lang po siya sa tawag nito, sa school na Santa Ana. Apo.
Midala no marin kain eh, luklukan eh.
Apo, siklad po.
O, sige na. Na. At ang dabal. Dasi.
Isasakyan. <laughs>
Magalgang kaya mo ay.
Opo. At may gadgad dyan guys again.
Papalwal kaya kaya. Na.
Apo. Okay na po, okay na.
Papalwal kaya sa akin. Na.
Alin na po.
Hindi ko na.
Pikay-kay ko na lang po. Ditakla mo naman. Yeah. Nakabagya pa. Nahulog pa. So, bali, nandito na tayo sa bahay mga kabida. At ay bababa na po natin yung ating karga. Ayusin ko lang itong camera natin. Bababa na po. <laughs> Yan. Ngayon, sa negosyo naman tayo nakatutok. At pumasyal tayo dyan sa tawag nito sa San Agustin para makita din yung mga isda sa Pralay pala yan. Baba na natin.
Bali yung iba, hindi na natin ibababa. At diretso na natin doon sa pinag-ano. Ay, mahigpit. Okay.
So yun mga kabida. At ito naman, i-deliver natin kay kumpare ko. Magbe-birthday po siya at August 10 po ngayon. Gaganapin yung kanyang kaarawan. 40 na po siya, si Parin Brian. So, shoutout kay Parin Brian. Bali 20 lang ang inaarkila nila. Ginawa ko na ng 30 para sobra ba. Mamaya po kasi gaganapin yung birthday doon sa fish pan ba. So bali, yung kinita pala natin ngayon is 840. Kaya biyaya na naman po. Kahit paano may dumarating. Tulad nun, meron ka ng pambili ng bigas. <laughs> Ayan. Eh, hatid lang po natin to. Mamaya, makikita nyo kung anong ginagawa nila doon. Baka gagawa na sila ng pulutan or pagkain, pangulam. Tapos dala-dala ko yung dala. Baka magpahagi sila ng dala. Makakuha tayo ng pangulam. At tayo po'y kakain na. Nagbumili po ng ulam si Miss Kabida ng tawag nito, sisig. Sisig po. At kumain na po sila. Nagutom na, hindi na ako nahintay. Kaya tayo na lang yung kakain. So yun, bago tayo kumain, pray muna tayo. Lord, maraming salamat po sa pagkain na sarap sa bigay niyo po kaligtasan sa akin at sa amin at sa aming pamilya. Lagi niyo po kaming gabayan, pati na rin po yung aming mga viewers. In Jesus' name, amen. Kain po tayo. Kain, kain. Sisig. Sisig naman ngayon. Katatapos lang po natin nag-deliver ng video okay, tapos upuan. Kapag araw talaga na Sabado, Linggo, yan, meron mga nag-aarkila. Kaya biyaya kasi kahit paano meron dumarating sa atin. Yun yung arkila na nasa yung upuan 300, yung video okay 700, 1,000. Kanina naka 840 tayo. Yun, diba? Tiyaga-tiyaga lang kahit paano may dumadating. Nakakalibre tayo. So yun, unang subo po. Sisig. Dinakdakan pala to. Manamis-namis eh. <laughs> Manamis-namis siya. Kain po.
Tinignan ko kanina yung mga nadisgrasya. Hindi naman siya gaano pala nasaktan. <clears throat> Pero kasalanan yung nagsisingle, yung nakamotor. Bigla siyang pumorma sa daan. Galing sa bahay nila, biglang labas siya. <laughs> Yung pagpasensya nyo na pat wala tayong mga fishing adventure ngayon. Pero mga susunod na araw or linggo, meron na tayong fishing. Mag-harvest na po yung mga kumpare natin. Marami tayong magagawang mga vlog doon about fishing. Yung pangunguha ng ipon, marami pong ipon pag ganyan yung harvest. Ayun po. At salamat po pala sa <clears throat> 21,000 subscriber natin. <laughs> At <clears throat> kahit paano umuusad, kahit mabagal, umuusad-usad po tayo. 21,300 na. Kaya salamat po sa lahat ng mga nagsasubscribe. Ayan, mag-enjoy lang po kayo manood sa ating vlog <laughs> about sa fishing. Manamis-namis. Dinakdakan to. Hindi pala sisig. Ay, shout out kay Papa Ryan. <laughs> Paps, ingat ka sa bakasyon mo dyan sa inyo, sa Quezon. Shout out din kay Mama. <laughs> Tuwang-tuwa yung kanyang nanay, si Pap, nanay ni Papa Ryan, kapag kasama niya. Adventure talaga yung pinunta ni Papa Ryan. Napakalayo. Isipin niyo, nakamotor lang siya. Single.
Sarap. Ayun. Dito ko na po tatapusin ang ating vlog. Maraming salamat po ulit sa lahat ng sumusuporta po sa amin. Hanggang dito na lang po. Ingat po and God bless. Bye-bye.